Naranasan mo na ba yung pakiramdam na parang hindi ka mahalaga dahil hindi pinapahalagahan yung damdamin mo? Parang ganito kasi, kapag may sugat ka sa pisikal, eh madaling mapansin, di ba? Minsan pa nga kahit tinatago mo na yung sugat mo, nakikita pa. At yung mga tao, madaling unawain ka kapag may injury ka o sugat dahil nakikita nila yung kalagayan mo. Sa emosyon, hindi palaging ganyan. Kahit obvious na na hindi ka okay, may mga pagkakataon na ino-overlook yan. Bibihira ang taong sensitibo at uunawa sa emosyon ng iba. Mas marami yung mamaliitin pa yung pinagdadaanan mo sa halip na unawain ka at bigyan ng sapat na kalinga. Minsan basta nasa tama, bahala na kahit nakakasakit. Sa halip na isipin na yung pagiging tama at pagpapahalaga sa damdamin ng iba ay parehas na mahalaga. Madalas nangyayari yan sa mag-asawa. Yun bang sa ngalan ng pagiging tama, eh nagkakasakitan na ng damdamin. Sa iba nga, sabi nila, mas madaling tanggapin ang pagkakamali. Ang mahirap daw tanggapin yung hindi pinapahalagahan at sinasaalang-alang ang damdamin nila. Sa mga nakakaranas ng ganyan, alam na alam nila yan. Ang pagpapahalaga sa damdamin ng isang tao ay isang paraan na din para ipakita sa tao na importante siya. Na kahit minsan parang walang kabagay-bagay sa'yo, pero kung nakakasakit na sa asawa mo, anak mo, o sino pa man, eh dapat matutunan din nating isaalang-alang yung kanilang damdamin. Ramdam na ramdam ng isang taong na isasaalang-alang ang kanyang pinagdadaanan ng pagmamahal. Dahil nakikita niya na ang taong gumagawa nito ay handang makinig, hindi lang sa sinasabi, kundi maging sa mga hindi niya sinasabi. Sabi nga sa Bible, magmahalan kayo ng tapat, iwasan ninyo ang masama at laging gawin ang mabuti. Ang tunay na pagmamahal ay laging kakambal ng paggawa ng mabuti. Mahalaga ang maging tama, pero hindi sa paraang nakakasama. Ang pag-ibig ay higit pa sa emosyon. Ito ay ang kapasyahang isaalang-alang ang kalagayan ng minamahal. Kabilang na dyan ang pagiging sensitibo sa kanyang pinagdadaanan. Yung ganitong uri ng pagmamahal ay hindi hinihintay na dumating. Ito ay responsibilidad na dapat nating gawin at linangin o i-develop sa ating sarili. At ito ay mangyayari kapag lalo tayong lumalalim sa pag-ibig na ibinibigay ng Diyos sa atin. Ang pag-ibig na nagpapahalaga ay ang pag-ibig na tunay na mahalaga. Sa biyaya at tulong ng Diyos, ito ay magagawa. Asa ka pa?